From the mountain to the sea. Ay sumasai. Ay sumasaa. Hi, Ma'am Mafi Indaya. Good morning. Anaris Duaso. Glenn's Home. Hello. Kakarating lang namin sa bayan. Marina Perdegones. Hi, Imelda Pala Pagalaran. Okay lang po, Ma'am Imelda. Charita Francesco Cayanong from Tacloban City. Temo Timoteo Bundok A I. B A P T V is watching. Maribel Apatad Soriano, hello po. Cristita Pen Penticasi Patenio from Bohol. Hello, Bohol. Kumusta ang Bohol, ma'am? Rita Bitas. Hello po, Ma'am Rita Bitas. Zari D L. Kakarating lang namin galing sa bukid. It's a two-hour drive. Two hour. So, kailangan ko na itong ipatapos, Day. Kasi, malapit na yung December. Dong? Na ako, Dong. Magunsa man ka, mag, magtaod na kasuga. May ilaw na dito. Nandito na yung aking electrician. Yan.
Dugay ra mo gud ana nga.
Exercise na, Dong. Karating lang namin galing sa bukid. Ayan yung dagat o dagat. Gusto ko nang maligo sa dagat eh. High tide. Kita nyo yan, yung ano, yung beach. Ayan o yung beach. Ayan, ang ganda o high tide.
Tapos meron dyang jackfruit. Jackfruit. Rini de Galicia. Oo nga Ate Cha, bakit matagal natapos yan? Napakasimple lang naman gawin yan. Yes ma'am, Rini de Galicia. Matagal siyang natapos kasi si Tatay, si Tatay Junior kasi yung yung gumawa ay marami silang sideline. Minsan, i-priority nila yung ano kasi si Tatay Junior, ano kasi siya? Siya kasi yung right hand. Right hand ng aming parish priest, si Father Eric. Tapos, pag may ano, pag may kailangan gawin yung simbahan, si Tatay Junior, obligado siya na uunahin yung simbahan. Kaya wala akong magagawa. Kasi sila si Tatay Junior kasi yung nag-start nito. Alangan naman ipatrabaho ko sa iba rin, di ba? So let's respect everybody's opinion. Kaya okay lang din ngayon, ayan. Ang kulang yan, ano na lang, uh, tubig. Okay na yung ano, kuryente. Ayan ngayon, nandito na yung technician, yung aming municipal technician, andyan na. Para itap, itap na yung ilaw. Para magkaroon na kami ng ilaw. At pagkatapos na magkaroon ng ilaw, pwede nang matulog dito, day. Andito yung mother, si, si, sumama ang mother. Kasi ito na yon, ipapagarden ko na to dito. Magpapatanim na ako ng mga talong. May talong na dyan, ayan. Meron ng talong dyan. Kulang pa yan ng mga okra, malunggay. Marami nagsasabi na, wag ninyong, wag ninyong taniman ng malunggay dyan sa ano. Agay to, ara. Wag daw taniman ng malunggay dyan sa ano, sa, sa harap ng bahay. Kasi daw may mga paniniwala na masama daw. Alam niyo ano yung masama? Yung tamad ka na hindi ka magtanim. Kapalit ka dong.
Thank you, Dong. So, kakain na kami mamaya, mga alas onse. Kasi mag dito kami mag-picnic. Nag, nag, ano kami, nag, yung iba sabi nila, huwag niyong taniman ng malunggay dyan sa harap ng bahay. Kasi masama daw. Bakit masama eh? Ang masama yung hindi ka magtanim. Wala kang ka- Oy, ikaw, Rosel Mary Ruhim, ha? Ikaw, i-block natin to si Rosel Mary Ruhim. Pasensya na, Rosel Mary Ruhim. You are blocked. Block na siya. Hindi na po ako nag-reels. Mary Jane Aranya. Hindi effective ang reels sa akin. Di ba? Ang masama yung tamad na hindi ka magtanim, day, na wala kang kakainin sa bandang huli. Saan ako magtanim ng malunggay dyan sa likod na wala nang ano, wala nang space sa likod. Kasi inano ko yun doon sa likod. Inubos ko yun. So dito na kami magtanim sa harap. <laughs> Diba? Ang laki-laki pa naman ng harap. Ayan, tingnan yung harap. Walang masama basta masipag ka. Di ba? Kaya hintayin ninyo, day. Hintayin ninyo na punuin ko to sa mga gulay. Para hindi na hindi na kami maano. Hindi na kami mahihirapan pa na magbili ng gulay. Kasi sa ngayon, yung mga gulay na kinakain namin, lahat binibili pa. Binibili ko pa. Lahat ng mga gulay na dinadala sa bukid, lahat binibili ko pa galing sa bayan. Kasi wala talagang tanim ang bukid namin ng mga gulay. Doon pa nagkatanim ng gulay noong dumating kami si inay doon. Nag, nag ano, nag, nagtanim ng inay ng ilang, ilang puno ng malunggay. Tapos ang bilis lang ng ano, ang bilis lang nanalingsing yung malunggay na tinanim ng inay. 'Di ba? Tapos the other day, siguro mga three days ago, nagpapatanim din ako kay Leo ng mga sanga ng malunggay. O, di ba? Pag ano yon, pag tawag doon, pag siguro mga, mga pagdating ng ilang buwan, ay manalingsing na yun. At pwede na naming utanin. Hmm, di ba? <laughs> Pagkalaysyo.
So, ayan yung simpleng bahay kubo ko na bigay lang yan ni Ate Ems. Kaya dalasan ko ang pagpunta rito para para matapos na. Mm. Kumpleto na yan. Ang, ang ano niyan is pag ano na lang, pagtrabaho na lang. And hopefully, mga two weeks from now, ay matatapos na yan para this is the future house of my mother. Tayong lahat naman talaga, ma'am, ay malalagas. Kasi sabi daw nila, bawal magtanim ng malunggay sa harap ng bahay kasi daw malalagas. Uy. Ang malalagas, ma'am, yung wala kang tinatanim dahil tamad ka. Wala kang tinatanim dahil tamad ka, yung malalagas ka. Kasi wala kang nakain. 'Di ba? So, ang importante ay magtanim tayo, dahil. Hindi tayo maniniwala ng mga ano, ng mga paniniwala na hindi naman kaano. Sa bagay, wala namang mawawala sa atin pag maniniwala tayo. Pero ang problema, day, saan ako magtanim ng malunggay na wala namang wala namang space doon sa likod? Kasi yung likod, hindi ko naman lupa yun, day. Magkano budget sa ganyang bahay? Osang Perales. Malapit ko nang maubos ang one hundred fifty thousand na binigay ni Ate Ems. So, ano na? Malapit na maubos. Ay, nandyan na lahat yung ano, yung ano na, nandyan na lahat yung kailanganin nila. Nandyan na lahat yung kailanganin nila. Basta malapit ko nang maubos ang one hundred fifty thousand pesos. I will, mag-ano ako, pag natapos na lahat, pag natapos na lahat, ay gagawa ako ng video kung magkano ang lahat-lahat na nagastos ko dyan, kasama na yung ilaw, tubig, lahat. Labor. Ah, ah. So, ayun, anong oras na kasi, kakain na kami. Lapit na, day. At eleven o'clock, kakain na kami. Ah, ah. So, ang kagandahan dito ay overlooking sa dagat. Ayan yung dagat.
So yan yung dagat, day. Ang ayaw ko lang dito kung mainit kasi yung ang ayaw ko lang dito yung mainit kasi yung init nga na galing sa dagat ay talagang sobrang init. Kaya kung mainit, ayaw kong tumira dito. Pag hindi mainit, titira ako dito. Pero pag mainit, balik ako sa bukid. Pero mga ganong ano, mga ganong sitwasyon, mga December, maganda dito tirahan kasi walang init. Pero pag summer, like Mar, uh, February, March, April, mainit <laughs> dito. Mainit dito. Maganda lang dito pag umaga. Yung umaga ba? Yung umaga na talagang yung simoy ng hangin galing sa dagat ay talagang very fresh. Pero pagdating na ng mga alas otso, alas nuwebe hanggang alas tres ng hapon, mainit dito bayet. Kaya ayaw kong magstay dito pag summer. Doon ako sa bukid <laughs> magstay. Ah, ah, pero ano naman yan? May aircon naman yan sa loob. Pero pag mag-aircon kasi dahil, unang-una, yung kuryente. Ang laki ng mababayaran mo sa kuryente bayad pag nag-aircon ka. Next, pangalawa, kung mag-aircon ka, bakit ka mag-aircon na nandito ka man sa probinsya? So, i-ano ko na lang, itawag doon? I-open ko na lang yung mga mga bintana. Oo. Siguro, titira muna kami dito mga one year. Pagkatapos ng one year, ay gawin ko itong Airbnb para merong income dahil. <laughs> Kasi pumayag naman si ano, pumayag naman si Ate Ems na nasa sayo yan if gawin mo siyang Airbnb para may income ka. Sabi ko, mamaya ko na gagawin yan Ate Ems na Airbnb pag after one year. Titira muna kami dyan. Mm-mm. Kasi maganda dito Airbnb. Like, kayong mga taga-city, gusto ninyong pumunta dito para mag, ano, mag-unwind with your family. So, pwede dito dahil, ano lang, let's say, i-ano ko lang, one thousand five hundred per day. Oh, di ba? one thousand. <laughs> one thousand five hundred per day. Tapos, bigyan ko lang kayo ng freebie na libreng lunch, oh, libreng breakfast. Native chicken tinola. Ako ang magluluto. Yan yung libre sa one thousand five hundred.
Per twenty-four hours. O, di ba? At saka pwede kayong maligo sa dagat kasi napakalapit lang. Ayan yung dagat. At ang dagat dito sa Catmon, napaka, napaka malinis. <clears throat> So yung dagat na yan, yung beach na yan, meron na akong ano, meron na akong yung may-ari doon sa beach, si tatay. Kinausap ko na, na tay, what if tay, meron akong bisita. Oo, meron akong bisita. Tapos, gusto nilang maligo sa dagat. Pwede ba tay na mag-arkila kami sa beach mo? Hala, pumayag man si tatay. Uy. Mm-mm. Pumayag si tatay. So, mag-arkila lang tayo doon sa kanyang beach. 'Di ba? Tapos, maligo lang naman. Oo, tapos dito na malapit lang. O, ayan. Ang lapit lang dyan. Tapos, magpatanim pa ako dito ng mga gulay. Ah, di ba? So, dyan, mga gulay yan. Magpatanim ako dyan ng mga gulay, dang. And then, libre na yung gulay. Di ba? Magpitas lang kayo ng gulay para gawin ninyong ulam. Oh, di ba? Libre na no. Ganon, ganon yung plano ko. Pero, ano pa yan? After one year. Kasi, titira muna kami dito ng one year. Anuhin, anuhin muna namin, tawag doon. Ah, ah, tawag doon ka ng, we are going to take the chance to stay here. Yan, oh. At saka, ano yan, good for, pwedeng anim. Good for anim na tao. If ilan kayo sa pamilya niyo. At saka, doon sa ano, sa malapit sa highway, ay magpapagawa ako doon ng, ano, ng parking lot. Kasi yung mga sasakyan ninyo ay, yung mga sasakyan ninyo ay para safe. Kasi nga, pag ano mo doon, highway na. Mm-mm. Pero pag wala kayong sasakyan, pwede, walang problema kasi marami naman ditong bus na papunta at pabalik sa syudad. Mm. Diba? So, yun yung plano ko. Oo. Kasi ang dami pang pwedeng gawin dito eh. Ang uunahin ko yung ano yung yung pwedeng mapakinabangan. So ano yung pwedeng mapakinabangan? Siyempre, yung mga gulay. Gulay dito sa bakanteng space sa harap. So yun yung unahin ko.
Para habang tumitira kami dito, ay may gulay na kami na mauulam pag wala kaming ulam. Mm-mm. Basta hintayin lang ninyo na pwede kayong pumunta dito dahil. Erika Kuray, ate siya pag-greet naman ng po, birthday ngayon ni Patrick Camino. Birthday niya ngayon. Hi Patrick Camino, happy birthday. Happy birthday po, Patrick Camino. Raquel Alitagtag. Hi, hello Ate Cha, magandang araw sa iyo. Ang ganda ng lugar, talagang lahat sariwa. Ang hangin, ang mga gulay, tubig, at mga lamang dagat, ulawa. Yes, tama Ma'am Raquel Alitagtag. At aside from that, aside from that, this is also a blessing to me. Kasi itong bahay na to, day, ay gift sa akin. Mm. Kaya thank you so much Ate Ems and Kuya Dels. Janet, kahit lampas sixty, okay lang ba? Yes, Ma'am Janet. Walang problema po. Kahit lampas, lagpas six. Walang problema kasi pwede man matulog sa sala. Pwedeng matulog sa sala, ma'am. Madeline Ramento Pablo, hello po. Good morning. Madeline Ramento Pablo, good morning. N N Maniha. Wow, ganda ng dream, dream mo for us nga imong followers. Yes, ma'am. N N. And then, aside from that, Babe Jovice, anong name ng beach diha, Ate Cha? Ang daming name ng beach dito dahil. Malapit lang ito sa beach resort ni Paul J. Castillo, ang anak ng may-ari ng I P I. Nandyan lang sa unahan. At yung beach na yan, yung lahat ng beach dyan, ay talagang maganda yan. At saka like, like, ano kayo dito, no? Like, nag-check-in kayo dito. Kung gusto niyo pumunta sa bukid namin, pwedeng pwede dahil. Yes. You can come, you can come here. Pwede, ni, pwede kayong pumunta sa bukid. So yung bukid ko, parang ano na lang yun, parang, parang, kung magstay kayo dyan, mas maganda magstay kayo dito at least two days. Bakit two days? Para meron pa kayong time na makapasyal sa aming bukid. Oo. At ka- ako na ang bahala na mag, maghanap ng masasakyan ninyo sa bukid. Kasi isa yan sa mga freebies ko na ibibigay sa inyo kung gusto niyo magstay dito. Ang freebies ninyo ay pupunta kayo sa bukid bayi. At depende, depende if gusto ninyong magstay sa bukid. You can, you can sleep in the bukid for free na. Basta dito kayo nagstay.
Kasi para may income din ako dahil. Mm-mm. Wala na kaming income sa social media. <laughs> Wala na kaming income sa social media dahil. Wala na talaga dahil. Kaya hanap na lang tayo ng mga paraan para meron tayo magiging income. At syempre, ano lang yan, yung income na yan, it's, hindi ko din in-overprice yan dahil. Mm-mm. Ano lang ba, that is, uh, tawag doon, uh, that's a friendly price. Okay lang ba sa inyo? Kasi may libreng breakfast na. May libreng breakfast na. Ang libreng breakfast dai is native chicken, tinola, with malunggay and with papaya. And that is natural, na walang halong chemical. Nahulog yung aking unan. Nagdala ako ng unan. Kasi hindi ako pwedeng walang unan. Meron akong inon-onan. Okay? Char. Char, char. Kasi sige na, oy, babay na, mga ina kami. Kasi nagutom na sila. <laughs> Alam ko nagutom na sila. <laughs> Nagutom na sila kasi galing pa kami sa bukid ay. Galing pa kami sa bukid ay. So yan yung view. The dagat. And then the highway. Highway na yan dyan eh. Tapos, yan yung ano. Cherish the love we have. Cherish the love we did. Corazon Fox, kanindot sa Kabuntagon. Ma'am Corazon Fox. Si Ma'am Corazon Fox, that's my sponsor next week. Papupuntahin kita dito, Ma'am Corazon Fox. <laughs> Punta tayo dito, Ma'am Corazon Fox, next week. That is my sponsor. Pupunta sila dito. Dito tayo, Ma'am Corazon Fox. Ayan o, yung ano. That is the, that is, hindi sa amin to ha. Hindi kami dito dadaan. Kasi uh, mag ano ako, mag, tawag doon, hindi sa amin to. Si Ma'am Corazon Fox ay pupunta yan sila dito next next week. So, papaakyatin ko yan dito si Ma'am Corazon Fox sa aming bahay pa more. So, ayan yung ano. Hindi ako pupunta doon kasi wala nang signal doon eh.
Maingay ang manok. Usapan kat. Ganun talaga ang mga manok, ma'am. Maingay yan, ma'am. Kasi hindi natin, hindi natin masasabihan ang manok na, huy, huwag kang mag-ingay manok. <laughs> Nicole Sakura, dyan ka matulog sa bayan. Hindi po, Ma'am Nicole. Babalik kami sa bukid ngayon pagkatapos naming ano. So, yun, ang ganda ng dagat. Tapos dito ay this is my garden area. Ang garden area na to, ang dami kong itanim dito, day. Lahat ng pwedeng itanim, lahat ng pwedeng kainin na gulay ay dito ko itatanim. Oo. Tapos, dyan ko siya itatanim. Ang kambing, gawin ko yung kalderetang kambing. Ayan kambing, oh. May kambing. Sige na, oy, mga on. Dong, paghikay na mo, dong, mga on na ta. Kay gipanggutom na. Di lang ta, dong. So, ang gagawin ko dyan, ang plano ko dyan ay talagang plano pa more. Simpleng bahay lang yan. Ang tawag ng bahay na yan is Bahay Pilipino. Usang Perales. Ate Cha, gaano po kalayo sa Guadalupe, Cebu? Two hours to three hours, ma'am Usang Perales. Corazon Fox, Ticha, usap ta kasi may idadagdag ako dyan. Ma'am Corazon Fox, wala nang dagdag-dagdag, ma'am. Oo. Wala nang dagdag-dagdag, ma'am Corazon Fox, kasi this is a sponsored house. <laughs> Wala nang dagdag, ma'am Corazon Fox. Kasi nga, ang gusto ko lang talaga, ma'am Corazon Fox, kung ano yung sinabi ni Ate Ems, ganun lang. Kasi sila naman talaga ang nag-sponsor sa bahay na ito. Kung anong sinabi ni Ate Ems at ni Kuya Dels, yun na po. Kasi they are the ones who are giving me a budgetarian. <laughs> Fele Lariosa, Canada in Cabo. Imo nang balay, Ate Cha. Hindi po, ma'am. Hindi ko po balay. Ha? O lagi pag kuan na mo, pag pag sana pag andam. Kain muna kami ha. See you later, bye. Kain muna kami kasi alas onse na, nagutom na sila doon. Gutom na ang aking entourage kasi galing pa kami sa bukid. Tay, mga on sa tatay, stop sana ninyo, tay.
Kasi nagdala kami ng pagkain dito. My mother is here. Dinala ko yung mother ko. Kasi I want my mother to enjoy. I want my mother to enjoy her life. Yeah. Because in the bukid, we are enjoying our life. <laughs> O sige na, bye-bye na. See you later na lang ha. Kasi ang dami pa naming puntahan. Mamaya, pagkatapos. Okay, bye. God bless.